Alam mo ba na tuwing may handaan dito sa Pilipinas, hindi lang regalo o maingay na videoke ang inaabangan, kundi pati ang mga pagkaing sobrang sarap? Tipong mapapabilis ang pila, mapapadagdag ka ng kanin at magpapabalik-balik ka sa lamesa na parang nasa buffet ka. Iba talaga ang handaan ng kulturang Pinoy. Punong-puno ng saya, kwentuhan, at syempre, mga pagkaing kahit simple lang ihanda ay nagiging espesyal kapag sama-sama ang pamilya.
At bawat bahay, may sariling secret recipe na hindi mo mahahanap kahit saan. Kaya talagang kakaiba ang charm kapag Pinoy celebration ang pinag-uusapan. Mapa-birthday man yan, anniversary, holiday at kung ano-ano pang pwedeng i-celebrate. Kaya sa video na ito, aalamin natin ang top 10 pinakamasarap na pagkain tuwing handaan sa Pilipinas. Yung mga pagkaing hindi pwedeng mawala sa hapagkainan at siguradong blockbuster sa kahit anong selebrasyon. Pero bago yon, huwag mong kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa mas marami pang content na katulad nito. Handa ka na ba? Let's get started!
Top 10. Morcon. Ang morcon ay isa sa pinaka-special occasion dishes ng mga Pinoy, mga kabida. Yung tipong hindi mo ginagawa on a normal day dahil medyo matrabaho. Pero kapag handaan, aba, biglaan itong lumalabas sa mga fiesta table. Masarap, malaman at sosyal tingnan kahit basic lang ang presentasyon. Usually ay gawa ito sa rolled beef na pinapalamanan ng carrots, itlog, hotdog, pickles at minsan pati cheese. Pinapakuluan ito sa savory sour sauce para maging tender at magkaroon ng unique na lasa. Alam mo ba, ang morcon ay galing sa Spanish dish na morcon na traditionally ay isang uring sausage. Pero syempre, binago natin para maging mas Pinoy style meat roll.
Top 9. Embutido. Ito ang treasured Filipino meatloaf na hindi nawawala sa Pasko, birthdays at kahit simpleng salo-salo. Soft, savory, at napakasarap kainin lalo na kapag may ketchup sa gilid. At syempre, laging may nakaredy na pang take home kasi hindi pwedeng maubusan.
Gawa ito sa giniling na baboy, carrots, relish, raisins, cheese at itlog. Tapos ini-steam hanggang maging firm at perfect ang texture. Minsan, nilalagay pa sa foil para madaling i-slice at i-serve.
Alam mo ba, ang embutido ay galing din sa Hispanic origin, pero yung atin ay naging unique dahil gumawa tayo ng sweet savory version na patok sa Pinoy palate.
Top 8. Kaldereta. Kung merong ulam na pang sarsa supremacy, ito na yon. Mapabaka, kambing o baboy, walang pinipili ang mga Pinoy. Basta malapot, maanghang-anghang at cheesy. Perfect sa kanin at best paired sa kwentuhan habang kumakain. Madalas itong gawin kapag may malaking gathering dahil siguradong uubusin ng mga bisita.
Karaniwan itong niluluto gamit ang beef o baboy na pinapakuluan ng matagal para lumambot. Hahaluan ng tomato sauce, liver spread, carrots, potatoes, bell peppers, at minsan may cheese pa para extra creamy. Alam mo ba, ang pangalan nitong kaldereta ay mula sa Spanish word na caldereta, meaning stew pot, mga kabida. Dahil traditionally niluluto ito ng mabagal sa isang malaking kaldero.
Top 7. Menudo. Isa sa pinakahinahanap-hanap na ulam sa handaan. Makulay, saucy, at punong-punong ng sahog, tipong kahit puro ulam na sa mesa, may space pa rin dapat para sa menudo. Kahit ilang ulit ka pang umikot sa buffet table, lagi kang kukuha nito kasi nakakatakam siya sa paningin.
Gawa ito sa diced pork, pork liver, patatas, carrots, garbanzos, tomato sauce at hotdog, kaya colorful at punong-puno ng lasa. Mabilis lutuin at hindi rin madaling masira, kaya panghandaan talaga. Alam mo ba, ang menudo sa ibang bansa ay gawa sa isaw ng baka, pero sa Pilipinas, pork version ang nagtrending dahil ay mas swak sa panlasa ng mga Pilipino.
Top 6. Pansit, kanton, bihon or sotanghon. Hindi kumpleto ang handaan kapag walang pansit. Alam natin yan, mga kabida. Classic na, pang long life. Pero higit pa doon, isa siya sa pinaka-versatile na pwedeng handaang dishes. Pwede sa almusal, tanghalian, hapunan, midnight snack. Complete package.
Gawa ito sa noodles na sinasabawan ng toyo, oyster sauce, gulay, chicken, pork, at kung ano pang pwedeng ihulog sa kawali. Isa sa mga pinakamabilis na putaheng gawin para sa malaking grupo, kaya never magiging absent. Alam mo ba, sinasabing nagmula ang pansit sa mga Chinese traders na nakipagkalakalan sa Pilipinas noon pang 1600s. Pero ang mga Pilipino, gumawa na ng iba't ibang versions na hindi mo mahahanap kahit sa China mismo.
Top 5. Spaghetti, Filipino Style.
Walang handaan ang hindi nagse-serve nito. Agree ba kayo, mga kabida? Ito ang pambansang putahe sa handaan ng mga Pilipino. Spaghetti, matamis, cheesy at punong-puno ng hotdog. Kapag may nakita kang spaghetti sa mesa, parang automatic may birthday vibe kahit wala namang may birthday.
Gawa ito sa matamis na tomato sauce, ground pork o beef, hotdog, cheese, at minsan may secret ingredient pa, sugar or condensed milk. Aminado tayo. Pinoy na Pinoy ang lasa, kaya sobrang gusto ng mga bata, kahit din ng mga matatanda. Alam mo ba, ang Filipino-style spaghetti ay nanggaling sa mga American soldier rations noong 1940s, pero ginawa nating mas matamis para swak sa panlasa. Very Pinoy.
Top 4. Fried Chicken. Hindi mawawala sa kahit anong handaan. Ito ang tunay na crowd favorite. Kids love it, adults love it, titas love it, we all love it. Crispy, juicy, at laging unang nauubos kahit may lechon pa sa mesa. May magic ang fried chicken sa Pinoy gatherings. Kahit simple, laging star.
Pwede itong simple lang. Asin, paminta, at bawang, o yung special version na minamarinate overnight para mas juicy at masarap. Pag sinabay sa hot gravy o ketchup, nako, mga kabida, tapos na ang diet ng buong barangay.
Kadalasan din itong minamarinate sa bawang, toyo, paminta, kalamansi, o minsan gatas para sa extra tender. Pagdating sa prito, dapat golden brown para certified pang selebrasyon. Alam mo ba, may mga teorya na nagsasabing ang sikat na Pinoy-style fried chicken ay impluensya ng American soldiers noong 1940s. Pero mas pinalutong at pinasarap natin yan ayon sa Filipino taste buds.
Top 3. Leche Plan. Ito ang dessert na nauuna pang maubos kaysa magpaalam ang mga bisita, mga kabida. Creamy, rich at perfect ending sa kahit anong handaan. Parang dessert na may healing properties sa pagod mong sikmura. Pag may leche plan, may saya. Yun na yun!
Gawa ito sa egg yolks, condensed milk, evaporated milk at caramelized sugar. Mga simpleng sangkap, pero napakasarap kapag tama ang pagkakasteam. Ang perfect leche flan? Yung walang bubbles at parang glass ang texture.
Alam mo ba? Ang leche flan ay inspired by the Spanish flan de leche pero mas naging dense, sweeter at creamier ang Pinoy version.
Top 2. Lumpiang Shanghai. Hindi pwedeng mawala, period. Ito ang tunay na unang nauubos sa handaan. Minsan hindi pa nakakalapag sa lamesa, may nawawala na agad. Lahat ng tao may kakilalang tagabantay ng Shanghai habang nag-aabang ng bagong lutong batch.
Gawa ito sa giniling na baboy, carrots, sibuyas, bawang, itlog, at seasoning na binabalot sa lumpiang wrapper. Piniprito ito hanggang golden brown at swabe idip sa sweet and sour sauce, suka, ketchup o kung ano pang trip mong sausawan. Ikaw, kabida, may iba ka pa bang sausawan na ginagamit pagdating sa lumpiang Shanghai? Share mo naman.
Alam mo ba, hindi talaga galing China ang Shanghai. Pangalan lang yun. Pero dahil sa pangalan, nagmukha siyang sosyal kahit pang unlimited ulam lang masang Pinoy.
Top 1. Lechon Baboy. The King, the ultimate, the undefeated champion ng lahat ng handaan. Kapag may lechon, automatic na special ang event. Kahit anong ulam pa ang katabi niya, siya pa rin ang crowd favorite. May magic ang crackling na balat nito na hindi mapapantayan ng kahit anong pagkain sa mundo. Yung tipong kahit nag-aalala ka na sa high blood mo, sasabihin mo pa rin sa sarili mo, "Isa pa, wala namang bawal pag masaya."
Hinuhurno ito ng ilang oras gamit ang mga uling habang pinapahiran ng garlic, salt, paminta, tanglad at kung ano-anong pampalasa. Kapag tama ang luto, malutong ang balat, juicy ang loob, at lahat ng bisita tahimik habang ninanamnam ang sarap nito. Alam mo ba, ang lechon ay isa sa pinaka-iconic na pagkain sa buong Pilipinas at kinikilala pa ng ilang international chefs bilang one of the best roasted pigs in the world. Dagdagan pa natin, mga kabida. Napansin niyo ba na wala tayong seafood sa listahan? Hindi man palaging present ang seafood sa handaan dahil medyo pricey at pang-premium ang dating. Pero kapag may seafood paella, ibang level agad ang ambience. Biglang nagiging Spanish fiesta ang simpleng salo-salo. Ito yung ulam na tipong pag nilagay mo sa gitna ng lamesa, automatic, picture-picture muna bago kumain.
Punong-puno ito ng shrimp, tahong, halaan, at minsan may pusit pa. Lahat ay niluluto gamit ang masarap na sabaw na may saffron, paprika, bell pepper at tomato base. Kapag tama ang pagkakaluto, bawat piraso ng kanin ay parang seafood heaven. May crispy tutong o sukarat pa sa ilalim na kinagigiliwan ng mga foodie titas. Literal na pampasikat sa handaan kapag gusto mong magpa-impress sa mga bisita.
Alam mo ba, ang paella ay originally galing Spain, pero ang Pinoy version natin ay mas colorful, mas saucy, at minsan mas festive kaysa sa original. Kaya perfect panghandaan kahit hindi araw ng piyesta.
At ayan na nga, ang top 10 pinakamasarap na pagkain tuwing handaan sa Pilipinas, plus may bonus pa na seafood paella. Alam naman nating mga Pinoy na hindi lang basta pagkain ang mga ito, kundi parte ng kultura, pagmamahalan ng pamilya at bonding na hindi nabibili kahit saan.
Grabe, nakakagutom, no? Parang after nitong video, gusto mo na agad maghanda ng madaming pagkain kahit walang okasyon. Iba talaga ang charm ng pagkain Pinoy, mula sa mga ulam na pangmasa hanggang sa mga handaang pang big time. Lahat may dalang saya, comfort at memories sa bawat kagat.
Ikaw, kabida, kung papipiliin ka, alin sa mga pagkain sa listahan ang hindi pwedeng mawala sa handaan nyo? At meron ka bang special dish sa handaan na gusto mong idagdag sa listahan? I-comment mo na sa baba. Gusto naming marinig ang mga paborito mo. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating nakakagutom, <laughs> este, nakakaaliw na content. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kabida!